Pang-araw-araw na pagninilay sa Ebanghelyo para sa Disyembre 21, Lucas Kabanata 1, versikulo 39 hanggang 45. At agad na yumaon si Maria sa isang bayan na nasa lupaing maburol ng Huda, at pumasok sa bahay ni Zacarias, at bumati kay Elizabeth. At nangyari, pagkarinig ni Elizabeth sa pagbati ni Maria, kumilos ang sanggol sa kanyang tiyan. At napuspos ng Espiritu Santo si Elizabeth, at siya ay sumigaw na malakas na tinig at nagsabi, "Pinagpapalad ang babae sa gitna ng mga babae, at pinagpapalad ang bunga ng iyong tiyan. At sino ako na ang ina ng aking Panginoon ay naparoon sa akin? Sapagkat narinig ko ang tinig ng iyong pagbati, ang sanggol sa aking tiyan ay kumilos sa galak. Mapalad ang babae na sumasampalataya, sapagkat ang mga bagay na sinabi sa kanya ng Panginoon ay mangyayari." Paano maiaangkop ang ebanghelyong ito sa ating pang-araw-araw na buhay? Pagtanggap at paggalang sa iba. Ang pagbisita ni Maria kay Elizabeth ay isang halimbawa ng pagtanggap at paggalang sa iba. Sa ating pang-araw-araw na buhay, dapat tayong matuto na tanggapin at igalang ang iba kahit sila ay may mga pagkakaiba sa atin. Pagkakapit sa pananampalataya. Si Maria ay pinagpala dahil sa kanyang pananampalataya. Sa ating pang-araw-araw na buhay, dapat tayong magpakasigurado na tayo ay may pananampalataya sa Diyos at sa kanyang mga plano para sa atin. Galak at pagpapalad. Ang Ebanghelyo ay nagsasabi na ang sanggol sa tiyan ni Elizabeth ay kumikilos sa galak. Sa ating pang-araw-araw na buhay, dapat tayong matuto na magalak sa mga biyaya at pagpapalad na ibinigay sa atin ng Diyos. Pagkakaisa at pagtutulungan. Ang pagbisita ni Maria kay Elizabeth ay isang halimbawa ng pagkakaisa at pagtutulungan. Sa ating pang-araw-araw na buhay, dapat tayong matuto na magtulungan at magkaisa sa iba upang makamit ang mga layunin at mga pangarap natin.
Pag-asa at pagtitiwala. Ang Ebanghelyo ay nagsasabi na si Maria ay sumasampalataya sa mga salita ng Panginoon. Sa ating pang-araw-araw na buhay, dapat tayo magpakasiguro na tayo ay may pag-asa at pagtitiwala sa Diyos at sa Kanyang mga plano para sa atin. Sa mga aral na ito, dapat tayo matuto na magpakumbaba, magpakasigurado at magpakamabuting tao sa ating pang-araw-araw na buhay.